Yun, mga kasyokoy, mapagpalang gabi sa inyong lahat at welcome na naman sa ating channel. Yun, at kararating lang natin dito sa area pagpapanaan natin. Kaya ito yung mga dating pinupuntahan natin. Matagal na itong hindi napuntahan. Kaya subukan naman natin kung mayroon pa man itong laman. Kaya lang, buwanin, ayan o. Pabilog na ang buwan. Pahirapan na naman tayo maghabol nito ng isda. Yun, mga kasyokoy, abang-abang lang at ma-dive na rin tayo.
Yun. Unang tagpo natin, pusit kaagad, pinahirapan pa ako. Ayun, sala. Dinaplisan, ando na. Masyado pinahirapan ako nitong pusit na ito. Kaya, yun, bumalik. Ayan, ginagalaw-galaw ko yung flashlight ko para maghinto siya. Ando na. Pinahirapan ako masyado nito. Andun pa. Ayun na. Yun. Nagtago doon sa tinta niya. Ayun, sapul. Malaki. Ulam ka sa akin, pinahirapan mo ako. At ito, uy, nakakupa pa na tayo. Ayos, mga kasyokoy, kupa pa, malaki. Siguro mga 3 gramo na ito. Malaki na masyado ito. Kwartang linaw na ito. At ito, dito. Yan, mga kasyokoy. Kahit madumi na yung mga bato-bato, may isda pa rin. Ayan, nasintro, gitik. At ito, uy, balatan. Ayos, mga kasyokoy. Ang laki ng balatan, big na ito. 300 ang isang piraso nito or 350. Ang malaki. Yan ang tinatawag na tipong. At ito, danggit. Ayan, madumi na yung madami ng halaman. Yun at sapul, tinamaan natin. At ito pa. Danggit na naman. Ayun, sapul.
Naron, sa butas. Yun, sapul. Yun, gitik. Sentro yung tinik niya. Ito yung tinatawag na matampusa. Bulgan kung tawagin. At ito pa, matampusa. Ayun, tinamaan pa din. Nasaan pa kaya makasama nito? Mataba na isda ito. At ito, solid. Yun, sapul. Uy, surahan. Uy, sapul. Yun. Muntik pang magsuot. Buti lang nabilisan ko ang pana. Ayos, ay pang-ihaw na tayo. At ito, dalagang bukid. Yun, sapul. Ayos mga kasukoy, mga gandang klase na napana natin. At ito, alatan. Ay hindi, surahan. Siya ito yung surahan na puti, yung naralaki ito. Ayun, ay, nabungaw. Ulitin natin, pasiguruhin natin. Nasaan na daw yun? Uy, naron. Yun. Siya ito yung naralaking tapasan. At ito, punong. Yun! Gitik! Ganda ng tama. At ito, suraan uli. Ayos, eh, pang-ihaw na naman. Oops, pasiguruhin natin. Yun at nakuha natin. Gitik na gitik din. Ito. Aro sa butas. Ano isda daw kaya yun? Uy, surahan na naman. Ayos, sa kasurahan naman tayo. Dami na natin na panang surahan. Ay, ito, pambinta na ito. Mahal ang kilo nito. 100 ang kilo nito, surahan. Ito, punong yun. Sapul.
Yon. Dito tayo. Ay, nandun sa may sayap na maliit. Ay, kanuping. Yun, sapul. Gitik. Ganda ng tama niya. Yun, at hanap ulit tayo. Yun, ito. Danggit. Ito yung danggit bahura. Ayun, sapul. Ito yung danggit bahura. Yan. Yun, hanap ulit tayo. Dito tayo sa may parting buhangin. Ay, naroon sa may bato. Ay, talagbago. Sapul ka? Oops. Baka daplisan, sayang. Galawin na muna natin. Ayun. Yun, sapul. At ito, alatan. Yun, sapul. Gitik din. At ito, danggit. Yun! Tinamaan. Kaya ito yung danggit original. Uy, danggit uli. Yun, sapul. Oh, meron pa isa. Talagbago. Ayun, nakuha natin, parehas. Nasaan pa kayo mga kasamahan nito? Aron. Uy, lapo-lapo or sibungin. Yun, tinamaan. Ayos mga kasyokoy. Magandang klase na napapana natin. At ito, kulambutan. Uy, nakakulambutan na tayo. Ayos. Pasiguruhin natin. Oops. Ikutan natin sa kabila. Baka kung daplisan. Yan. Yun! Ayos. Kuha natin. Malaki na.
Kwarta linaw na ito. Yun mga kasyokoy, ahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy, siya ito yung unang dive natin. Ayos man. Oh, tig-isang
Sa akin yung
silo man kami.
Dalawang tanda, may tanda na yun.
Ayan. At ito yung huli natin kagabi. Ayan, tinitimbang na. Dito na sa may timbangan. Ayan. Binukod-bukod na yung pangulam, tapos yung pambinta. Ayan, pangulam na sa gilid na yan. Ito, pambinta ito. Yun mga kasyokoy. Ito yung binta natin kagabi. Yan, nag-extra ako. Yan sa akin, oh, yung nasa unahan, yung marlon, sa akin yan. Yan ang binta ko. Kanya-kanya kami dito. Andyan naman yung kasamahan ko. Saka yan. Sa akin yan sa unahan na yan, oh. Yan. Yan ang binta namin lahat, oh. 4,244. Yun. Makakapambigas na tayo.
Ito lang tayo.
Yan, hanggang sa susunod natin adventure. Ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.